Good day mga boss at welcome to my channel. Ngayon share ko sa inyo kung anong pinagkaiba ng single ended at double ended L E D fluorescent tube at paano ito in-install. Tara, simulan na natin. Mga boss, ito po ang ating one thousand two hundred millimeter T eight L E D fluorescent fixture box type. Meron po tayong dalawang type ng L E D T eight tube. Ito po ang single ended at double ended. Mahalaga po ito para maiwasan ang aksidente dahil sa maling pagpili ng ilaw. Mga boss, ito po ang halimbawa ng double ended T eight L E D tube. Ito po yung dating thirty-six watts na fluorescent tube, na ngayon po ay sixteen watts L E D tube. Sa pag-i-install po, ikabit lamang po ang live wire sa kabilang dulo at ikabit naman po ang line to or neutral sa kabilang dulo. Mga boss, assemble na po natin. Mga boss, ito po yung ilaw na i-upgrade natin. Ito po ay isang single ended type. Ang live at neutral pins po nito ay nasa isang side lamang po ng tube. Kaya lagi po natin tatandaan kung nasan po ang supply ay dapat po nandun po ang source ng L E D tube. Mga boss, ito po ang wiring connection ng single ended tube. Nasa isang side lamang po ang supply nito kaya hindi po pwede mabaliktad. Marami na pong nasabugan ng tube dahil nabaliktad po ang lagay ng ilaw. Sa single ended po, itong side lamang po ang pwedeng supplyan. Siguraduhin po natin kung single ended or double ended ang tube na ipapalit po natin. Di po katulad ng double ended, kahit magkabaligtad po ang lagay nito ay hindi po ito puputok. Basta lagi niyo pong tatandaan kung anong type ng L E D tube ang papalitan nyo para maiwasan po na maputukan kayo ng ilaw. Mga boss, assemble na po natin yung double ended fixture. Ilagay po natin ang holder sa isang dulo at ilagay din po natin yung isang holder sa kabilang dulo. Kapag okay na po ay install na po natin.
Mga boss, napakadali lang po ikabit ng supply. Ikabit lamang po ninyo ang isang wire sa line one at ang isa naman pong wire ay sa line two or neutral at tapos na po. Mga boss, ilagay na po natin yung L E D fluorescent tube. Mga boss, testingin na po natin. Mga boss, sana po ay nakatulong ang aking video. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share and subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Mga boss, hanggang dito na lamang po at maraming salamat po.
Boss, if you learned something on my video, make sure to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next vlog. Thank you. Thanks for watching.